Isipin mo ito. Isang pari na tinalikuran ang kanyang pananampalataya kay Kristo sa oras ng panganib at ngayon, siya ang nagbinyag sa'yo. May bisa pa ba ang binyag na ibinigay niya? Dahil sa tanong na ito, umalab ang galit, naghiwa-hiwalay ang mga komunidad at nagtayo ng magkakatunggaling simbahan. Dugo, takot at pagkakahati ang naging bunga. Ito ang apoy na nagpasiklab sa Donatismo at ang sagot na kalaunan ay nagpayanig at nagpanatag sa simbahan. May panahon sa kasaysayan ng simbahan na hindi lang nakipaglaban ang mga Kristiyano sa ibang relihiyon, kundi pati sa takot at sa sarili nilang kahinaan. Nangyari ito noong panahon ni Emperor Diocletian, bandang huling bahagi ng ikatlong siglo at unang bahagi ng ikaapat na siglo. Nagdeklara ang pamahalaan ng malupit na pag-uusig, hinuli ang mga Kristiyano, pinahirapan upang itakwil ang pananampalataya at pinilit silang sumamba sa mga Diyos ng imperyo. Sa panahong iyon, may ilang pari at obispo na naharap sa isang mabigat na ultimatum. Itakwil ang Diyos o mamatay? May ilan na pinatay. May ilan na nagtiis sa pagpapahirap at nanatiling matatag. Ngunit mayroon ding iba na, dahil sa takot o pagnanais na iligtas ang sarili at pamilya, ay sumuko. Ang ilan ay nagsulat ng pahayag na tumatakwil sa pananampalataya. Ang iba naman ay nagbigay ng mga aklat ng kasulatan sa autoridad. May mga pagkakataon pa na ilang leader ang naghandog ng pagsamba sa mga Diyos ng imperyo at nagpakita pa ng dokumentong nagpapatunay na ginawa nila ito. Tinawag ng mga tao ang mga dokumentong yon na libelli, mga papeles na nagsisilbing patunay na ang isang tao ay sumunod sa kautusan ng Estado. Dahil sa mga pangyayaring ito, lumitaw ang salitang lapsi, ang tawag sa mga tumalikod. At sa loob ng simbahan, umusbong din ang salitang traditores, ang mga pinaniniwalaang nagbigay o nagpasuko ng mga aklat at pangalan. Para sa maraming Kristiyanong nagtiis at nanindigan hanggang wakas, ang ginawa ng ilang lider ay malalim na kahihiyan at sugat. Tanong nila, paano mananatiling buo ang pananampalataya ng isang komunidad kung ang mga nangunguna rito ay tumiwalag sa oras ng panganib, pagbalik ng kapayapaan? Hindi naging madali ang usapin ng pagbabalik loob at muling pagtanggap. May mga nagsabing huwag nang tanggapin muli ang sinumang umamin o sumuko. Para sa kanila, ang kabanalan ng simbahan ay dapat protektahan. Hindi maaaring payagan ang mga naging taksil na muling maglingkod nang hindi nagpapakita ng tunay na pagbabago at pagsisisi. Ang hidwaang ito ay hindi lamang teolohikal, ito ay personal at panlipunan. Nagkaroon ng alitan sa mga pamilya, may mga magkapatid na naghiwalay dahil ang isa ay tumalikod habang ang isa ay nanindigan, nagkahiwa-hiwalay ang mga komunidad.
May mga grupong nagtayo ng sarili nilang samahan at simbahan na humahangad ng kalinisan. Sa Hilagang Africa, mabilis kumalat ang galit at ang pagnanais na alisin sa simbahan ang mga sumuko. At dito nagsimula ang pinakaugat ng problema kung ang mga sakramento tulad ng binyag at banal na hapunan ay nagiging wasto o hindi batay sa kabanalan ng naglilingkod, sino ang tunay na gumagawa ng biyaya, ang tao o ang Diyos? Ito ang sentrong tanong na nagpasiklab sa Donatism. Pagkatapos ng matinding pag-uusig, habang unti-unting bumabalik ang normal na buhay, sumulpot ang isang bagong alitan sa loob ng samahan. Sa simula, hindi ito mukhang malaking usapin, nanggaling lamang sa galit at sama ng loob dahil sa ginawa ng ilan noong panahon ng takot. Ngunit ang tanong na lumabas, pagkatapos ng pag-uusig ay naging apoy na nagpasiklab ng malawak na pagkakawatak-watak. Sa Hilagang Africa, lalo na sa paligid ng Carthage, lumitaw ang isang grupong mariing tumututol sa muling pagtanggap sa mga leader na sumuko noong pag-uusig. Para sa kanila, hindi sapat ang simpleng paghingi ng tawad. Ang naging pagkilos ng leader sa oras ng panganib ay patunay na hindi na siya karapat-dapat maglingkod. Iniisip nila na kung ang naglilingkod ay tumalikod, baka pati ang sakramentong kanyang ibibigay ay mawalan ng bisa. Dito umangat ang pangalang magiging sagisag ng kilusan, si Donatus. Hindi siya ang unang nag-alsa, ngunit sa kanyang pamumuno tumibay at lumaganap ang ideyang ito. Bago pa man siya, may mga nagpasimula na, tulad ni Majorinus, ngunit nang dumating si Donatus, naging organisado at makapangyarihan ang Donatism sa buong Africa. Simple at matigas ang paninindigan ng Donatists. Ang simbahan ay dapat malinis, ang sakramento ay dapat ibigay lamang ng taong nanatiling tapat at hindi nagkulang. Kung ang pari o obispo ay tumalikod o nagbigay ng mga aklat at pangalan sa autoridad, para sa kanila ay nawalan na siya ng bisa. Ibig sabihin, hindi nila tatanggapin ang binyag o Eukaristiya mula sa isang traditor. Dahil dito, nagsimula silang magtayo ng sarili nilang mga simbahan at pumili ng sarili nilang mga obispo. Ang kanilang pangarap, isang komunidad na buo ang tapang at walang bahid ng kompromiso. Maraming tao ang naakit dito, lalo na ang mga nasa probinsya at simpleng mamamayan na nakakita sa hirap na dinanas ng mga tapat sa panahon ng pag-uusig. Para sa kanila, ang Donatism ay parang panibagong pag-asa, malinaw, direkta, at may matibay na prinsipyo. Ngunit may isa pang mukha ang kilusang ito. Habang lumalalim ang pagnanais ng kalinisan, lalong humihigpit ang pamantayan. Kung dapat purong-puro ang simbahan, sino ang magtatakda kung sino ang tunay na tapat? Sino ang may kapangyarihang tumukoy ng malilinis? Habang tumatayo sila ng mga kahaliling obispo, tumindi ang tensyon, hindi lang teolohikal, kundi sosyal at pampulitika. Nag-away ang mga pamilya, naghiwa-hiwalay ang mga komunidad, maraming lider ang nagbanggaan, at mula sa ilan umusbong ang karahasan.
Lumitaw ang mga kilusang tinawag na Circumcellions, mga grupong minsang gumagamit ng dahas para ipagtanggol ang panig ng Donatists. Sila ang nagpasidhi ng kaguluhan sa mga lansangan at dahil dito mas lumawak ang hidwaan. Ang pagkawala ng kapayapaan ang nagtulak sa mga lokal na autoridad na mamagitan. Maraming dahilan kung bakit tumibay ang Donatism sa Africa. Una, ang malakas na damdamin ng katarungan para sa mga nagtiis ng pag-uusig. Masakit makita ang mga dating leader na bumalik na parang walang nangyari. Ikalawa, ang paglingap sa lokal na komunidad. Madalas ay nakikita ang Donatists bilang tinig ng maliit na tao laban sa tila elitismo ng simbahan sa mga lungsod. Ikatlo, may matibay na kultura ng lokal na pagkakakilanlan sa Africa. Mas madali itong tumubo sa mga rehiyong hindi sanay sa sentralisadong kapangyarihan ng Roma. Sa simula, marami sa mga Katoliko ang hindi agad sumagot ng katapat na tapang. Naghahanap sila ng paraan upang pag-usapan at ayusin ang sigalot. May mga konsilyo, pag-uusap, at mga mensaheng galing sa emperador na nag-aanyaya ng pagkakaisa. Ngunit mariin ang paninindigan ng Donatists. Hindi nila kinikilala ang mga obispong pinalitan nila at madalas ay tinatanggihan nila ang anumang pag-uusap na pinamumunuan ng mga leader na kanilang hindi iginagalang. Mabilis na lumawak ang usaping ito mula sa lokal na pagtatalo tungo sa isang pambansang krisis. Hindi na lamang ito debate tungkol sa bisa ng sakramento. Tinanong nito kung sino ang may tunay na autoridad sa simbahan at kung paano dapat ilaan ang kapatawaran at muling pagtanggap. Dahil ang pinag-uusapan ay ang mismong pagkakakilanlan at liderato ng simbahan, wala itong madaling solusyon. Sa madaling salita, ang Donatism ay hindi lang galit sa mga naging taksil. Ito ay pagtatangka na bumuo ng simbahan ayon sa kanilang sariling pamantayan ng kalinisan. Ang naging resulta, isang pamayanang nahati at isang sugat na nanatili sa katawan ng simbahan. Para kay Augustine at sa mga tumutol dito, malinaw ang pinakamahalagang punto. Kapag ang grasya ay nakadepende sa kabanalan ng tao, nawawala ang sentro ng Ebanghelyo, ang hindi mapapantayang gawa ng Diyos na kumikilos kahit sa gitna ng kahinaan ng tao. Sa unang tingin, madaling maunawaan ang galit ng mga Donatist. Nakita nila ang hirap ng mga tumindig sa gitna ng pag-uusig, ang mga nagtiis, nagdusa, at namatay dahil sa pananampalataya. Nakita rin nila ang mga nagtaksil, mga pari at obispo na, dahil sa gutom, takot o panlilinlang, ay umurong at ibinigay ang pangalan o aklat. Para sa mga nanatiling tapat, tila hindi makatarungan na ang mga sumuko ay basta na lang babalik at muling maglilingkod na parang walang nangyari. Ngunit ang paninindigan ng Donatists na ang bisa ng sakramento ay nakadepende sa kabanalan ng pari may kaakibat itong malalalim at mapanirang epekto. Narito ang pangunahing problema at madali itong makita. Una, Sino ba talaga ang nagpapagaling, ang tao o ang Diyos? Kung paniniwalaan natin na ang pagiging banal ng pari ang nagbibigay bisa sa binyag o misa, lumalabas na ang Diyos ay sumusunod sa kondisyon ng tao. Parang sinasabi ng Donatism, kung may dungis ang naglilingkod, may dungis din ang biyaya. Pero dito lumilitaw ang malaking tanong, kung ganoon, sino ang tunay na gumagawa ng biyaya? Kung kahusayan ng tao ang batayan, nawawala ang puwang para sa awa, grasya, at milagro ng Diyos lalo na sa gitna ng kahinaan ng tao. Ikalawa, kung walang tigil ang paghuhusga, sino nga ba ang maaaring magsabi kung ano ang tunay na dalisay na simbahan? Kung ang simbahan ay dapat binubuo lamang ng malilinis, sino ang magpapasya kung sino ang kwalipikado? Sino ang hukom na hindi rin masasangkot ng sarili niyang kahinaan? Ang layunin ng Donatism na linisin ang simbahan ay madaling mauwi sa walang katapusang listahan ng mga itinatanggal at ipinatatalsik dahil lamang sa maliliit na pagkukulang. Ang dulo nito, mga nagsisibangon na paghahati, pagkakawatak-watak, at nawalang pagkakaisa, hanggang sa ang mismong hangarin na maging dalisay ay nagiging ugat ng alitan at pagkakahati-hati. Ikatlo, nawawala ang kapatawaran at pagbabalik loob. Isa sa pinakamaganda at pinakapayak na aral ng Kristyanismo ay ang kapatawaran. Ang simbahan ay tumatanggap sa sinumang taos-pusong nagsisisi. Ngunit kung ang dating pagkakasala ng isang leader ay automatikong nagpapawalang bisa sa kanyang paglilingkod kahit hindi pa siya hinahatulan ng Diyos, nawawala ang puwang para sa tunay na pagsisisi at pagbabago. Sa hangarin nitong maging ganap na dalisay, nagiging hadlang ang Donatism sa mismong pagbabalik loob na itinatampok at pinahahalagahan ng Ebanghelyo. Ikaapat, nagdudulot ito ng kaguluhan sa buhay ng mga tao. Hindi ito basta teolohikal na argumento lamang, totoong buhay ang naaapektuhan. Dahil sa Donatism, nagkakabiyak ang mga pamilya at komunidad. May magkapatid na nagkahiwalay. Ang isa'y minsang tumalikod, ang isa'y hindi. May mga simbahan na nagtatayo ng sarili nilang obispo at seremonya, nagiging dalawang magkakalabang grupo sa iisang bayan. Ang pagkawatak-watak na ito ay nagbunga ng sama ng loob at galit at minsan pa nga'y umabot sa karahasan, gaya ng mga circumcellions na marahas na nagtatanggol sa Donatists. Ang kapayapaan ng komunidad ay nasisira dahil ang dapat sanay usaping espiritual ay naging politikal at sosyal, and sa huli, nakakasakit kaysa nakakapagpagaling. Ikalima, pinahihina nito ang kapangyarihan at pagkakakilanlan ng simbahan. Kung ang bisa ng sakramento ay nakaasa sa moralidad ng isang tao, paano mananatiling matatag ang buhay ng simbahan? Sino ang magpapasya kung kailan totoong wasto ang misa o binyag? Madali itong humantong sa kaguluhan sa pagsamba at paggabay. Hindi na alam ng mga mananampalataya kung saan sila ligtas at nakasalig Sa ganitong pananaw, unti-unting nawawasak ang tiwala sa simbahan bilang isang pinagtibay na institusyon at nasisira ang pananampalatayang nag-uugnay sa mga unang apostol hanggang ngayon at ang kaisipan tungkol sa isang nagkakaisang simbahan na may iisang pamunuan. Ika-anim, problema sa aral, naaalis ang sentro ng Ebanghelyo. Ipinapakita ng Ebanghelyo na ang kaligtasan at pagbabago ay kaloob ng Diyos, hindi bunga ng sariling husay ng tao. Ngunit kung susundin ang pananaw ng Donatism, nagiging sentro ang moral na talaan ng bawat isa at hindi ang ginawa ni Kristo. Sa ganitong pagtingin, parang itinatanggi na ang biyaya ay malayang ibinibigay at madalas kumikilos kahit sa gitna ng kahinaan ng tao. Sa madaling sabi, ang Donatism ay nagsimula sa mga makatarungan at makataong damdamin, galit sa pagtataksil at pagnanais ng kalinisan. Pero ang naging solusyon nila, iwanan ang nagkamali at bumuo ng purong simbahan ay lalo pang nagdulot ng sugat. Sa halip na paghilom, umusbong ang mas matinding hidwaan, karahasan at pagkakahiwalay. Ito ang dahilan kung bakit tumindig si Augustine at marami pang iba laban dito. Hindi dahil wala silang pakialam sa sakit at pagkadismaya, kundi dahil nakita nila kung paano unti-unting kinakain ng Donatism ang puso mismo ng Ebanghelyo. Ang habag, ang pagtanggap sa nagsisisi, at ang pagkilos ng biyaya ng Diyos, hindi dahil sa galing ng tao, kundi dahil sa kabutihan ng Diyos. Nang lumaganap ang Donatism sa Hilagang Africa, hindi ito nanatiling usaping teorya. Naging tunay na problema sa buhay at pagkakaisa ng mga komunidad. At sa gitna ng kaguluhan, tumindig si Augustine bilang isa sa pinakamatatag na kumontra sa kanilang paninindigan. Pero paano niya ito hinarap? Ano ang mga dahilan at paliwanag niya? Simple at direkta ang kanyang mga punto at malinaw kung bakit naging malaking hamon sa kanya ang Donatism. Una, ang puso ng pagtutol. Hindi para manisi, kundi para ipagtanggol ang simbahan. Hindi hinamak ni Augustine ang mga nagtiis sa pag-uusig. Alam niya ang bigat ng kanilang pinagdaanan. Ngunit nakita rin niya ang panganib sa ideya ng Donatists. Kung ang bisa ng sakramento ay nakadepende sa kabanalan ng pari, mawawala ang diwa ng awa at pagbabalik loob. Para sa kanya, ang simbahan ay hindi samahan ng perpekto, kundi tahanan ng mga nagsisisi. Kaya mula sa simula, itinuring niya ang prinsipyo ng Donatism bilang maling lunas sa totoong problema. Ikalawa, argumento ng pagkakaisa, ang simbahan ay iisa. Isa sa pinakamalinaw niyang punto, ang simbahan ay iisang katawan.
Kung hahatiin ito dahil lamang sa pagkakamali ng ilan, ano na lang ang mangyayari sa katawan? Mawawala ang pagkakaisa. Paalala niya mula sa Ebanghelyo, sa bukid ng Panginoon may halong mabuti at masama, hindi tayo ang dapat mamutol ng mga tanim dahil ang paghuhukom ay tungkulin ng Diyos. Sa madaling sabi, ang pagtatayo ng purong simbahan ay hindi solusyon, lalo lang nitong pinalalala ang sugat. Ikatlo, pinakamadaling metapora. Ang doktor at ang gamot, gaya ng madalas niyang gawin, gumamit si Augustine ng payak na halimbawa, kung ang doktor ay may pagkukulang, hindi nangangahulugang hindi na epektibo ang gamot na ibinibigay niya. Kung tama ang gamot, gagaling pa rin ang pasyente. Ganito rin ang sakramento. Ang bisa nito ay hindi nakasalalay sa moralidad ng pari, kundi sa gawa ng Diyos. Kapag ginawa nating basehan ang pagkatao, hinahadlangan natin ang kapangyarihan at awa ng Diyos. Ikaapat, bakit ayaw ng Donatist sa muling pagtanggap? Para sa Donatists, ang mga sumuko ay dapat itaboy at hindi muling tanggapin hanggat hindi nakikita ang perpektong pagbabago. Para kay Augustine, taliwas ito sa Ebanghelyo. Ang tungkulin ng simbahan ay ibalik ang mga nagkasala, hindi itulak silang lumayo. Kaya iginiit niya na kailangan ng pagkakataon para sa pagsisisi at muling pagtanggap dahil doon kumikilos ang biyaya. Ikalima, teolohikal na batayan. Ang grasya at ang sakramento, ipinakita ni Augustine ang isang malinaw na aral. Ang mga sakramento ay hindi basta gawa ng tao, kundi gawa ni Kristo na kumikilos sa pamamagitan ng mga ito. Hindi siya gumamit ng malalalim na salita. Simple niyang sinabi na ang biyaya ay mula sa Diyos at hindi nakatali sa kalinisan ng ministro. Para sa kanya, ang sakramento ay may bisa dahil kay Kristo, hindi dahil sa moral na katayuan ng taong naglilingkod. Ika-anim, uh, disiplina at pag-uusap, unahin ang salita bago ang puwersa. Mahigpit ang paninindigan ni Augustine. Pero ang una niyang hakbang ay palaging pag-uusap, mga aklat, liham at pakikipagpaliwanag. Marami siyang isinulat upang tawagin ang Donatists pabalik sa aral ng Ebanghelyo. Ngunit nang lumala ang kaguluhan at may mga mararahas na grupong nagtatanggol sa Donatism, napilitan na ring makisangkot ang mga autoridad. Kontrobersyal ang ilang hakbang na ito at hanggang ngayon pinagtatalunan kung tama ba ang paggamit ng kapangyarihan ng Estado. Ngunit mahalagang tandaan, ang una at pangunahing sandata ni Augustine ay pangangatwiran at pag-aalagang pastoral. Ikapito, ano ang naging bunga? Hindi agad naglaho ang Donatism. Tumagal pa ito ng ilang siglo sa ilang bahagi ng Afrika. Ngunit dahil sa pilosopiya, paliwanag at tiyaga ni Augustine at dahil sinang-ayunan ng mas malawak na simbahan ang kanyang pananaw, unti-unti itong humina. Marami ang nagbalik loob at muling nabuo ang mas malawak na ugnayan.
Ang mahalagang ambag ni Augustine, itinuro niyang muli na ang simbahan ay hindi proyekto ng mga perpekto, kundi komunidad ng mga pinatawad. Ikawalo, simpleng aral para sa atin ngayon, kung isasama sa isang payak na punto, para kay Augustine, ang Diyos ang kumikilos sa sakramento at ang simbahan ay tahanan ng nagsisisi. Hindi dapat sukatin ang bisa ng biyaya batay sa kabutihan ng tao. Sa halip, ang hamon ay maging daluyan ng habag at dalhin ang tao pabalik sa puso ng Diyos. Hindi bigla nawala ang Donatism. Matagal itong nag-alab at matagal ding humina, pero may malinaw na mga dahilan kung bakit unti-unti itong naglaho sa Hilagang Africa. Unang dahilan, ang malinaw na paninindigan ni Augustine at ng simbahan, dumami ang mga liham, sermon at aklat na sumasalungat sa aral ng Donatists. Hindi ito mga teknikal na paliwanag lamang, inisa-isa ni Augustine sa payak na wika kung bakit mali ang paniniwalang nakatali sa kabanalan ng ministro ang bisa ng sakramento. Dahil sa patuloy na pagtuturo niya, nagkaroon ng intelektual at moral na bigat ang pananaw ng simbahan. Sumang-ayon din ang maraming obispo sa iba't ibang rehiyon at nang magtipon ng malalaking konseho, ipinagtibay nila ang mga aral na ipinaglaban ni Augustine. Pangalawa, ang pakikialam ng autoridad ng Estado. Kalaunan nakialam din ang emperador at ang mga lokal na pinuno. Dahil sa kaguluhan, magkahiwalay na simbahan, sarili-sariling obispo, at minsan ay karahasan. Nakita ng pamahalaan na kailangan ng kaayusan. Ginamit ng Estado ang batas at kapangyarihan upang pigilan ang gulo at supilin ang mga grupong sumisira sa kapayapaan. Kontrobersyal ang hakbang na ito, lalo na't mas nais ni Augustine ang pag-uusap kaysa puwersa. Ngunit praktikal, itong nakapagpahina sa istruktura ng Donatism. Nang mawala ang formal na proteksyon at lugar, lumiit ang kanilang kakayahang mag-organisa. Pangatlo, ang marahas na kilos ng ilan nilang kasapi, may mga grupong kaalyado ng Donatists, kilala bilang circumcellions na nauwi sa dahas, pananakot, pambubugbog at paglikha ng takot sa komunidad. Natural na maraming tao ang nawalan ng tiwala. Mahirap paniwalaan ang relihiyong inuugnay sa karahasan. Dahil dito, nawala ang simpatya ng marami at mas pinagtibay ng pamahalaan at pamayanan ang paghadlang sa kilusan. Pang-apat, pagod at paghina ng kanilang organisasyon. Kapag ang isang grupo ay patuloy na nakahiwalay, humihina ang loob at lakas ng istruktura. Nauubos ang pondo, kumukonti ang leader, at nababawasan ang bagong henerasyong kayang magpatuloy.
Unti-unti bumagal ang kilusan, ang ilan tumigil, ang ilan nagbalik loob dahil hindi na nito kayaning panatilihin ang malawakang organisasyon. Panglima, panloob na hidwaan at pagkakahiwa-hiwalay. Hindi iisang tunog ang Donatism. May iba't ibang sangay at magkakaibang paninindigan sa loob. Nang dumating ang panahon ng matitinding pagsubok, nag-away din sila sa loob. Sino ang dapat sundin? Paano makikipag-ayos? At hanggang saan mananatiling matigas ang paninindigan? Ang mga sigalot na ito ang lalo pang nagpahina sa kanila. Pang-anim, ang mahabang daloy ng kasaysayan. Habang lumilipas ang panahon, nagbago ang liderato, politika, ekonomiya, at sitwasyon ng lipunan. Maraming Donatist na komunidad ang napasama sa ibang kilusan o unti-unting natunaw dahil sa pagbabago ng panahon. Nang dumating ang mga bagong mananakop, gaya ng mga Vandal na may sarili ring alitan sa Katolisismo, mas nagulo ang religious landscape ng Africa. Sa ganitong mga malalaking pagbabago, hindi na nakabangon ng buo ang Donatism. Ngunit hindi ito nawala ng walang iniwang bakas. Bagaman humina, nag-iwan ang Donatism ng mahahalagang aral. Pinatindi nito ang pag-uusap tungkol sa kabanalan, kapatawaran at autoridad sa simbahan. Dahil sa pagtutol ni Augustine at sa pagtalakay ng simbahan, naging mas malinaw ang teolohiya ng sakramento at ang kahalagahan ng pagbabalik loob. Ang diskusyon na ito ang tumulong magpatatag sa pagkakaisa ng simbahan sa mga susunod na siglo. Hindi isang pangyayari lamang ang tumapos sa Donatism. Nalusaw ito dahil sa kombinasyon ng matibay na paliwanag, pakikialam ng autoridad para sa kaayusan, pagkalantad ng marahas na bahagi nito, at ang dahan-dahang paghina ng kanilang organisasyon. Sa huli, unti-unting nawala ang sigla ng kilusan at karamihan ng tagasunod nito ay bumalik o napasama sa mas malawak na simbahan. Ang Donatism ay paalala na ang tunay na lakas ng simbahan ay hindi nakasalalay sa perpektong tao, kundi sa walang hanggang habag at biyaya ng Diyos. Kapag sinusubok ang pananampalataya, ang tugon ay hindi pagkakahiwalay, kundi paglapit sa kapatawaran at pagkakaisa. Kung nakarelate ka sa kwentong ito, i-like ang video, mag-subscribe para sa susunod na episode, at i-share sa kaibigan o kapamilyang interesado sa kasaysayan ng pananampalataya. Sa susunod, tatalakayin natin ang Pelagianism, ang aral na nagsasabing kaya ng tao iligtas ang sarili niya. Ito ang HistoriaPh, kung saan ang kasaysayan ng pananampalataya ay muling nabubuhay.